Morning, mga karanso. So, dito naman tayo. May papakita ko sa inyo isang uri ng parang gabi na ano, na malalaking puno. Ang tawag dito yata, ano to? Parang gabi ito pero kinakain ito ang laman. So yun, mamaya ipapakita ko sa inyo, mga karanso. Ito, mga karanso nyo, ang tinatawag ko na yung malalaking puno na parang ano, parang gabi. Ito. Yung lumabas na mga kambing ko. Ito, mga karanso, oh. Yan, oh. Yan, oh. Tangkad pa sa akin. Yan. Yan. Yan, matataas itong puno na to. Yan. Yan, ang gagawin namin ngayon ay tatanggalin namin. Yan, oh. Yan, oh, dami yan. Dami yan dito. Yan, malalaki ang puno. Yan. Ang laman nito ay parang gabi rin. Tapos, pagkatapos na ano, pagkatapos na matanggal, yan oh, dami yan dito. Hiwa-hiwain ng pino at saka ibibilad sa init ng araw. Yun. Yan. Ang tawag dito ay, ano to din? Tawag din? Bagong daw, bagong. Bagong. Dito sa amin native na ano, hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog o sa ibang bayan kung anong tawag dito. Yan, tumutubo lang yan. Ano, matataas siya. Yan, lagpas tao. Yan. Yan, marami dito yan. Tumutubo lang. Tapos ito pala isa. Yung tawag dito is Palawan. Palawan na gabi. Ito, maano to, oh. Matataas din siya. Itong Palawan na gabi, maano rin to. Masarap din gata ng laman nito. Nahalo sa mga ano, kung anong mga lutuin. Yan. Ibang species ito ng gabi. Palawan. Yan, parang hindi naman tinanim ito. Kusang tumubo lang dito sa area namin. Yan, oh, kapal dito sa kabila. Yan. So yan, mga karanso. Yan ang pamumuhay dito. Kusang tumutubo ang mga tanim na ano, Nabigay ng ano, kalikasan. Hindi na kailangan magtanim kung masipag ka lang. Yan oh. Yan. Yan. Tinatanggal na nila yung ano, bagong. Bagong yan, bagong. Yan. Tanggalin mo na yung ano bago mamaya hukayin yung laman nito. Yan. Yan, bagong. Yan oh, nakikita nyo, yan. Oh, lalaki ng laman oh. Yan, lalo pa pag inukay ito. Mga parang ano to. Basta marami ito. Maraming laman ito pag inukay mo. Yan. Yan. Yun, tatanggal nila muna. Yan, mga karanso. Thank you for watching, mga karanso.